Isa po ang pagtapya sa presyo ng bigas ang prioridad po ni bagong D A Secretary Francisco Tiu Laurel. Pinulong na ho ba niya ang D A officials kaugnay po nito?
Uh, yes, Cheryl, kahapon ay yun ang inuna ng ating bagong kalihim na pulungin yung mga stakeholders at saka dito sa D A na tungkol dito sa presyo ng bigas at kung paano pa ito mapataas ang level ng produksyon at patuloy na maibaba yung uh, presyo sa pamilihan.
Nabanggit na rin ho ba niya ang planong pagtatatag po nitong intelligence group laban po sa korupsyon daw sa ahensya?
Uh, nabanggit niya ito doon sa pulong balitaan kahapon pagkatapos ng flag raising ceremony at uh, pakikipag-ugnayan sa mga ahensya ng ating pamahalaan para tuloy-tuloy yung uh, paglaban ng ahensya sa hoarding, smuggling at iba pang katiwalian.
Totoo ba ho na hiniling din niya na maghain ng courtesy resignation ang mga undersecretary?
Ang sabi po, ang banggit ng ating uh, kalihim, si Sec Kiko, ay he will work first with the existing organizational structure ng D A at uh, pag-aaralan niya po, i-review ang performance ng mga D A officials at uh, pagdating po ng panahon ay malalaman niya kung um, kailangan i-retain or kailangan po pagpalit.